Hello mga boss Pyro, gagawa pala tayo ng pulbura na dalawang klase, yung may sulfur at walang sulfur mga boss. So unahin natin gumawa ng may sulfur, tapos test natin mamaya pag matapos na tayo mag-mix. Una natin gagawin mga boss, kumuha tayo ng Devil. So nasa sa inyo yan mga boss kung magkano yung ratio na gamit nyo. Pero para sa akin kasi mga boss, gamit ko na ratio is minsan may 65, 35, ganyan. Depende sa ano mga boss, sa inyo kung ano yung gagamitin nyo na ratio. Pero para sa akin, dahil wala muna tayong sulfur, hindi muna natin, mamaya natin ito ihalo yung sulfur mga boss. So Devil lang at saka Colorato yung unahin natin. Yan, 35 grams mga boss. Ito yung Devil natin, 35 grams. Dito naman sa Colorato mga boss, 65 yung akin gamit dito. 65-35 yung mix ko mga boss. Yan.
Ito yung walang sulfur mga boss. So gagawa tayo ng siguro triangle siguro nito mga boss. Yan lang naman yung madali natin gawin eh, yung triangle. Sa tube type, pwede rin naman sa tube type, pero triangle lang muna. Bago yan mga boss, unbox pala muna natin tong galing kay boss Kulit Hopia. So ito papel lang ito mga boss. Ito yung gagamitin natin para sa paggawa ng triangle. So may pa freebies pa pala siya mga boss, oh. Tingnan natin to. Wow. Ayos ah. May sticker din tayo kay Kulit Hopia mga boss. Yan. Yun oh. Sulit mo talaga boss Kulit Hopia. So, salamat nga pala sa pa-freebies mo na sticker at saka lifter ata ito. Lifter ng whistle racket. Sulit mo talaga boss Kulit Hopia. So shoutout niya pala mga boss, Kulit Hopia mga boss. So mayroon na siyang Facebook at saka YouTube. So subscribe nyo na rin yung channel niya mga boss. Ito, lifter mga boss, oh. Dalawang whistle racket tsaka dalawang lifter ng ano ito, ng Quitis lang yata ito mga boss. So tanong ko muna siya kung ano ito <laughs> mga boss. Napakaganda ng pagkagawa nila, oh. Ayos. Try natin to mga boss. Gagawa tayo ng siguro sa Yakult natin to i-testing. So, abangan nyo to mga boss. Galing kay pala kay Boss Kulit Hopia.
Ito pala yung papel na binili ko sa kanya mga boss. So medyo makapal siya talaga mga boss. Hindi lang medyo, makapal talaga siya mga boss. Pang King Kong talaga siya mga boss oh. Kaya pala mabigat kasi ang kapal pala oh. Ayos na ayos to. Hatiin ko muna ito mga boss para gawin nating 5 star. Nasa 200 pieces pala yung binili ko sa kanya mga boss. Yan. Nako, mayroon pa pala mga boss oh. May fuse pang pinadala si boss Tawid, si boss ano, Kulitopia. <laughs> Napaka na-surprise ako nito, Boss Kulitopia ah. Solid mo talaga boss. Thank you na marami sa marami mong binigay na freebies. Salamat talaga Boss Kulitopia. So try natin to. Ito yung gagamitin natin na fuse para sa ano natin, DIY natin mga boss. 200 pieces mga boss. Sakto pang King Kong. So dahil medyo makapal siya mga boss, hatiin muna natin mga boss para 5 star lang yung gagawin natin o 3 star ba yun. Hatiin din natin to mga boss. Ito pala yung fuse galing kay Kulitopia. Shout out sa iyo boss Kulitopia. Sobrang thank you talaga. Gagawa tayo ng maraming King Kong mga boss. Ito yung walang sulfur mga boss. Try natin. Ganito kadami yung karga ko mga boss sa mga binibinta kong DIY mga boss. Umaapaw talaga siya mga boss. Ako, ang haba pala nito. <laughs> Ayos ah.
Mga boss, medyo pangit yung pagkakagawa natin. Pang mabilisan lang ito eh. <laughs> Yan, napakahaba ng fuse na binigay ni Boss Kulitopia. So ito yung walang sulfur mga boss. So, try natin yan. Kuha din tayo ng konti mga boss. Testing natin sa labas kung ano bang pagkakaiba ng may sulfur at saka walang sulfur. Yan mga boss, testing lang natin yan mamaya. Gagawa lang muna tayo ng isang pulbura. Dito naman mga boss sa may sulfur mga boss. Yan, dito naman sa may sulfur mga boss, yung ano natin, ratio natin na gamitin dito, 60, 30, 10. So 30 yung devil. Yan. Yan, 30 yung devil natin mga boss. Tapos yung Colorato natin is 60. Yan mga boss, 60. Ganyan lang yan. Para may isa na. Ito naman mga boss, yung 10 grams. 10 grams na sulfur. Sa 100 grams to mga boss. Oh, dami na. Yan siya mga boss, 10 grams. Halo lang natin.
Boss, ito yung may sulfur natin mga boss. Lagay natin sa triangle na gagawin natin mga boss. Ito na siya mga boss. Medyo pangit lang ang pagkagagawa mga boss, pero try lang natin. At kuha din tayo mga boss ng may sulfur. I-test natin mga boss kung gaano ba ka ano mga boss, kung alin ba sa may sulfur at walang sulfur yung ano nila, kung ano yung pagkakaiba. Yan. Yan na siya mga boss. Try lang natin to mga boss. Ito mga boss Pyro, testing na natin to mga boss. So ito pala yung walang sulfur mga boss. Ito yung walang sulfur natin. So try natin mga boss. Yan. Naiwan pa yung lighter ko. Yan. <laughs> Lakas pala ng ano niya. Yun yung walang sulfur mga boss. Sumasabog kahit pulbura lang. <laughs> Napakalakas pala ng mga chemical na binta nila eh. Ito naman yung may sulfur mga boss. Ito yung may sulfur. Try natin. Ano ba talaga pagkakaiba ng may sulfur at walang sulfur? Yan. Yan yung may sulfur mga boss. Yun. Mas malakas yung may sulfur mga boss. <laughs> So, yung ginawa lang natin na triangle lang isusunod natin mga boss. Ito mga boss Pyro, testing na natin to. Unahin natin tong walang sulfur, may sulfur siguro mga boss. Ito unahin natin mga boss, may sulfur. So, testing natin. Yeah. Napakahaba ng fuse ni boss. Ano, kulitopia na bigay niya. Yan. Pero binilatan ko ng konti mga boss para safe. Yan na.
Yan na mga boss. Ku. <laughs> Lakas pala. <laughs> Ito naman mga boss, itong walang sulfur mga boss. Walang hiya, malakas pala ang may sulfur. <laughs> Dumadagundong eh. Okay lang. Bahala sila dyan. Basta tayo, masaya lang. Pagsindi. Ko, ang haba ng fuse. Yan mga boss. Yan. Para sigurado.
Yan mo eh.
Diyan doon.
Oh.
Pero,
Sibog kamay ay di kita.
Buh.
Kapti ay.
Buh. Di kita ton nga master aw. Master Jeremiah. Ara na.
Diba?
Di, ara na.
Kapti na yun.
Gagir. Andyan na. Walang sulfur. Yun. Malakas talaga ang walang sulfur mga boss. <laughs> Dumadagundong. <laughs> Yan lang mga boss. Maraming salamat.